Heto nga pala ang aking budget ulam for today's vlog. Ginisang pechay sa halagang 100 pesos. May ulam na tayo. Ayan ang kamatis, bawang at sibuyas. Siyempre, inuna ko tong hiwain ang kamatis. Pagkahiwa ko niya, nilagay ko sa lalagyanan at sinet aside ko. Isinunod ko nga itong sibuyas na binalatan at hiniwa ng pa-slice. At pagkatapos niya, nagdikdik ako dito ng tatlong pirasong bawang at hiniwa ng pino. At inilagay sa lalagyanan, syempre, at pagkatapos hinugasan ko yung chopping board at hihiwain ko naman tong nabili kong baboy na halagang 50 pesos na panahog. At pagkahiwa ko nga niya, nilagay ko sa lalagyanan at hinugasan. Heto nga pala ang nabili namin pechay na hiniwa ko na sa halagang 40 isang kilo. O tara, umpisahan na natin maggisa itong kawali. Pinainit ko syempre at nilagyan ng mantika. Ipipirito ko itong baboy hanggang sa maging golden brown. Tinimplahan ko na pala yan ng paminta at konting betchin. O, ayun ang golden brown. Syempre, ginilid ko at naggisa ng bawang at sibuyas. At pagkatapos niyan, sinunod ko itong kamatis at gisahin natin mabuti. Tapos maglagay din tayo dito ng patis. Tansyahin lang natin ang paglalagay kayo kung gaano karami ang gusto niyo sa patis. Tapos naglagay akong konting betchin. O ayan, nung maluto na yung kamatis, pinagsama-sama ko na silang lahat at inilagay itong pechay. At nang mailagay ko nga lahat ng pechay na yan, syempre hahaluin ko lang siya ng very very light. At pagkatapos, tatakpan ko siya at hahayaan ko siyang maluto ng mga 3 minuto. O ayan, tinakpan ko na. Pagkatapos ng 3 minuto, ayon, lanta na lahat ng dahon. At syempre, haluin lang natin ng very very light, imekos-mekos ng bahagya. At maglalagay ako dito ng kalahating baso ng tubig para naman kahit paano ay may sabaw. Tapos niyan, syempre, halo-halo ng konti at maglalagay ako dito ng pampalasa. O yun, halo-halo ng very very light. Pagkatapos, hayaan natin siya kumulo at maluto ng bahagya. At pagkatapos niyan, ayun, ready to serve na! O, ano pang hinihintay nyo? Try nyo na din to, ang budget ulam for today's video. Maraming salamat!